Good morning. Ah, lalang guys. Tatry lang natin guys magluto uli. Kaya lang kakaiba ngayon guys. Ito siya oh. Ayan. Oyster mushroom guys. Marami. Ayan guys. Uh, luto tayo guys ng sisig. Siya ang ano kasi itong tangkay nito guys. Kaano ng karneng baboy, makunat. Pero itong ano dahon, napakalambot nito guys, kaya sisisig tayo. Bagong kaalaman. Uh, ito na siya guys, yung mga mushroom natin oh. Ito guys, yung mga mushroom natin. Uh, good for ano yan? Good for four person na siguro to guys, kasi dadami rin yan pag na luto. Uh, ito yung mga sangkap natin guys. Sibuyas, kalamansi, saka mayonnaise. Bahala na kayo guys sa ano, asin. Hindi ko na nilagay at basa yung asin namin guys. Yan guys, uh, gagawin natin, pipirito muna natin to guys. Tapos, kaya pirito, i-deep fry uli natin. Palamigin pa lang muna natin guys pag naipirito natin. Tapos deep fry para lumutong na siya. Ayun yun. Tad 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 na. Bahala kayo guys kung gusto nyo haluan ng manok o kahit ano. Pero mas maganda guys puro. Huwag marami. Uh, let's go! Guys, salang na natin ating kawali. Tapos lagyan natin ng mantika guys. Yan. Bali, pirito lang muna natin ang una guys. Tapos pag napirito na siya, palalamigin natin, tapos pirito uli. Sa deep fry na. Ayan. Pirito lang natin ng dire-diretso. Ayan siya guys. Actually guys, ito tinutorta ko to eh. Masarap. So guys, eh, ano lang natin ng spatula. So guys, brown na siya. Ayan.
Pagpalamig nito guys, ano, salang uli natin sa mantika. Didip na natin. Ayan siya guys, ganyan lang. Oh, ano, brown na siya guys. Oh, oh. Hango, hango. Pag nahango na guys, ganun na lang. Ayan, pwede na to guys. Salang uli natin. Natin itong uli. Palalamigin lang natin to guys. Pag napalamig na siya. Pero uh, basta pag malamig na malamig na guys, tapos natin na i-deep fry para lumutong siya. Kasi kung ganito lang guys, hindi lulutong yan eh. Malambot lang talaga siya kasi. Ayan guys, ito na siya. Tayo natin siyang lumamig guys. Uh, mga ilang minuto lang. Goes. So ayan na guys. Malamig na siya. Deep fry na natin guys. Ulitin natin sa mantika. Dip naman ngayon para lumutong siya. Kasi pag ito guys, kahit anong gawin mo, hindi lulutong yan. Malambot talaga siya. Ayan, kahit na yung brown na brown na siya, yan. Malambot pa rin yan guys. Kaya need natin siyang i-deep fry para lumutong. Ayan, tara na guys. Guys. Mantika guys. Ayan, mainit kasi yung sa may gilid niya guys. Kaya umuusok masyado. Ubus natin itong isang litro na yan. Gagamit pa naman yan eh. Yuyus pa. Guys, tayo na natin minutes. Guys, taste muna natin kung mainit na siya guys bago natin ilaglag yung ganyan guys. Oh, mainit na siya guys. Laglag na natin yung ating mushroom. Ayan siya. Tapos hinaan lang natin yung apoy guys. Tapos lagay na natin yung ating mushroom. Ayan.
Ano lang guys ha, yung apoy lang natin ay mas mahina lang guys. Ganyan lang. Hindi guys, halu-haluin natin para yung nasa ilalim guys, hindi siya masunog. Yan lang siya. Yan, pachitsaro na siya guys, oh. Yan. Basta guys, yung apoy lang natin mahina lang para makuha natin yung tamang lutong. Ayan. Kasi kung hindi pa ipipirito ng una guys yan, hindi siya talaga titigas, hindi siya lulutong. Yan, ganyan lang siya. Tayo lang natin. So guys, okay na to guys. Patay na natin yung gasol. Ayan. Paglamig nito guys, yan, malutong na guys yan. Ayan. Basta guys, ma ano lang yung ano ha, apoy lang technique dun. Mahina lang. Para lang kayo nagpa-fry ng ano guys, patatas. Tapos ano lang, chachop na, chop na lang natin mamaya guys paglamig. Yun no. Okay. Pinoy lang natin to guys. Tadtadin ng pino. Guys, ang slice ko pabilog pala. Pag ganyan. Para ano, mabilis tadtarin. Yan, ganda ano. Ganyan kapino guys. Para ano, magandang halo sa sisig natin. Tapos kalamansi lang guys at ano ng ano, dito, ah, lagyan natin pala ng ano, paminta. Nadurog, nadurog, nadurog. Bahala na kayo sa panlasa nyo guys, kasi ako kasi nilalagyan ko talaga ng paminta ang sisig. Tadtarin na natin to siya guys. Mahirap palang tadtarin kasi medyo malutong. Walang hiwa-hiwa lang natin siya guys. Ayun, tigas. Kunat guys. Bali guys, ganyan lang yung ano ah, paghihiwa. Para parang style balat rin siya ng ano, baboy. Ayan siya guys. Ayun, tapos lagyan natin tabi.
Susunod guys, yung pag-aaralan natin yung paggawa ng chips. Kaya pala guys, ano, pag kayo gagawa, mas mainam patong nyo sa tissue yung naluto na, na deep fry nyo para hindi siya mamantika. Ito kasi guys, walang tissue. Kaya ganito lang ginawa, sa plato lang. Tigas. Ay, kunat. Ay, malutong. Ayan. Ayan lang siya guys hanggang sa tapos. Ayan na guys. Lapit na. Ay. Ito pala pa guys, magpapa lutong. Ayan na siya guys. Ito yung nahiwa natin kasama na ng sibuyas. Yun no. Ang pagkatapos nito guys, ano, yung kalamansi, uh, mayonnaise, asin, paminta. Yun guys. So guys, yung kalamansi natin. Ah, yan lang siya guys. Yan na natin yan. Ani, ano yan, mga limang lang, ah, anim guys. Pag maliliit. Ayan guys. Guys, na yung kalamansi natin. Guys, lagyan natin ng ano, paminta. Para pampalasa ng maganda. Bahala kayo ah, kung gaano karami. Ah, guys, yung asin natin. Basa. Asin guys. Yan. Ah, syempre guys, yung ating mayonnaise. Ayan siya guys.
Halo lang natin siya guys. Ayan lang. Halo lang halo. Uh, style pa lang guys oh. Sisig na. Kaya lang guys, wala tayong sili. So maganda dito, medyo maanghang. Kaya lang guys, wala sili, kaya sa sibuyas na lang tayo. Kaya lang yung sibuyas natin puti. Wala naman anghang yan. Sa paminta lang tayo kukuha guys ng ano, medyo anghang na onte.
Yummy yung dinadali.
Yan na. Guys, ganyan lang, halo-halo. Hanggang sa ma-mix na lahat. Ayan. Basag kasi yung bowl natin na haluan natin guys ng ano, binasag ng pusa. Kaya sa plato ko na lang hinalo. So yan siya na siya guys. Oh. Tikman na natin. Ayan siya. Mm. Atin guys, ito na siya. Oh. Mm. The best guys. Ano siya guys, parang parang siyang lasang baboy. Sarap, yummy. So guys, hanggang sa muli guys. Ingat po tayo lahat. Bye bye po.